Basta. Kailangan ko lang ito sa highway agi.
Laral pa ito dito unahan.
Di ko ay kibali. Arellano naman to kay na dito sa unahan to ka naman, Arellano naman.
Balbayon na to pagsaka nato.
Arellano nga ni.
Oo. Arellano District Bali.
Di ako may bayod, loko bayod.
<laughs> Amo manggaling ni ang tulay ang taglaong ni Gilbert. Dado pa kami tulay.
Basurahan. Grabe na kadyo.
Dari ra lam. Mm. Four, five, six.